Ano nga, ay, hindi man malalim yan.
Pag hindi ko makita yung ano, daanan, kaya...
Ray, Ray. <laughs>
Lakad na tayo, ma. Magmaganito.
Ah, babaw ng babaw na eh.
Roller coaster. <laughs>
Ito.
Alami lang ah. <laughs> Woo! Mga bangin, oh.
Hello.
Malalalim na mga bangin.
Lakad na lang ako.
Wow.
Malalim pa nga yung pinunta natin sa ano.
Ay, sana huwag ka dumiyan sa kanila.
Dito na yan.
Luloko. Uy!
Ano, Ray, Ray? <laughs> Nalulula na si Ray Ray.
Hello, kaya ipit.
Ayan.
Nalulula ko ganito. Ay, nako.
Asa ipay kung ano mag-drive bungko tas andun ka sa harap.
Nako na! Bababa ako!
Ray Ray, nabuang ka.
Pag-drive.
Piyong ka lang, piyong.
Yung
Piyong ka lang.
Pikit, pikit, pikit.
huwag ka mag-land, hindi ka mag-land.
No, ano ka na, ialalay ka sa brake.
Pikit ka lang, pikit.
Lang.
Pikit.
Wala ah.
Hindi, dulugon mo eh, dulugon.
Pikit lang.
Hindi naman pababa.
Uy!
Baba ba eh?
Bababa to! Bilis!
Hindi ah. Stop.
Baba, baba, baba. Dandahan lang, dandahan lang.
Hindi, up, up.
Ano
Baka
Dahil lang, dahil lang.
to?
mali ang...
Tambak.
Ah, dito, this way to
Hindi na, ito na sila.
Hot and Cold Spring Resort.
Ayan na, Marquez.
Ah, dito.
I don't know.
Piyong ray-ray.
Patayin mo na lang, Gang. Patayin mo na lang. Patayin mo yung sa kanya.
Oo. Patayin na lang. Yan, dandahan tayo.
Naku, lakad na lang ako.
Buwang ka, mag ano ka?
Malayo pa niyan. Ano na, hindi naman malalim yan eh.
Patay, ano lang, no, alalay lang ta kay may interview sa tangan sa sakay.
Oo, oh, yan sakay.
Flats lang mo.
Oo, clutch, clutch lang. Gumana.
Pikit lang, pikit.
Ang babaw niyan.
Farm.
Ako sa ganito, kuya. Ay, huwag na.
Bakit? Ang babaw niyan.
Ayan, oh. Oops, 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 oops. Yan na link.
Pikit ka lang, pikit.
Pikit ka lang, pikit. <laughs> Ah,
Na, dito na.
Ito na ata, ito na.
wow.
O, yan na, pakyat na.
20, ano ah, 2 kilometers pa.
Saan ako?
Bilo doon, bilo.
Pero, eps, eps, yung motor na.
Tayo mo na pikit na.
Ah!
Tayo mo na pikit na ata. Wala ah. Ganyan talaga yan.
Kasi nakabuilo.
Wala ka pa wala ka nila tingin dito.
Oh, may sasakyan na, may sasakyan.
Yan ang mahirap pag walang bilo. Huwag mong paakyat. Baka maputulan ka ng kadena.
Oo. Oo, yun ang hirap.
At pababa pa lang bibilo ka na.
Dandahan lang yung dandahan kay baka.
Kaya gani, wag sa kanila.
Yeah, ano lang, ganyan lang.
Ba na tayo pagpalakad
So, mamaya doon, mamaya, pag-akyat doon mamaya, ano na lang tayo, lakad.
Walang pinapapag.
<laughs> May lain.
Walang tayo.
Ang layo pa natin, ang lakad na.